Nagtungo sa Malacañang ngayong umaga ang ilang kaanak ng mga political prisoner at biktima ng human rights violations upang umapela kay Pangulong Rodrigo Duterte na ipagpatuloy ang peace talks. At mula sa Malacañang, may report si Rosalie Coz live. Go ahead, Rosalie.
Magandang umaga, Wyla. Ilang mga kaanak ng biktima ng human rights violations at political prisoners ang nagtungo dito sa Malacañang kaninang pasado alas nuwebe ng umaga upang ipareceive ang kanilang liham para kay Pangulong Rodrigo Duterte. Umaapela sila sa Pangulo na ituloy ang usapang pangkapayapaan kahit parehong ipinatigil na ng pamahalaan at mga rebeldeng komunista ang kanilang idineklarang unilateral ceasefire at tuluyan ng pinatitigil ni Pangulong Duterte ang peace talks. Ayon sa mga petitioner, ang mga Pilipinong dumanas ng mga pang-aabuso sa karapatang pantao ng mga nakalipas na panahon ang sapat na dahilan upang ituloy ang usapang pangkapayapaan ng pamahalaan at mga rebeldeng komunista. Naniniwala rin sila na si Pangulong Duterte ang leader na desididong ipagpatuloy ang peace talks at isulong ang mga reforma para sa mga mahihirap. Bahagya namang nagkaroon ng tensyon sa mga petitioner, tauhan ng Presidential Security Group o P S G at media, subalit humupa rin ito nang tuluyan ng lumabas ng Malacañang ang mga petitioner. Kayla?
Maraming salamat sa iyo, Rosalie Coz, live mula sa Malacañang.